Hello mga beshi, nakalabas na nga po ng hospital si Mama.
But
Buti nga po bago kami mag-intrams, nakalabas na nga po siya mga beshi. Sunod-sunod nga po kaming apat na nagkasakit. Kung napanood nyo nga po yung huling vlog ko, si Papa nga po unang nagkasakit.
Kit.
Nung gumaling ay Papa ko, kaming tatlo naman nila Mama ay nilagnat. Nakapasok pa nga ako nun pero pinasundo nga din po ako ng advisor ko. Kasalukuyan nga pong nasa ospital na si Mama, nandi ko nga po alam.
Lam.
Latang-lata na po kasi siya kakasuka mga beshi. Simula gabi hanggang kinabukasan nga po nagsusuka nga po siya mga beshi.
Si.
Sintomas nga po ng dengue kay Mama, kaya naman kinumpain nga po siya. Five days nga pong nasa ospital yung mama ko, kaya naman yung nagbantay nga po sa amin si Mama Beth at si Lolo. Kahit nga po nasa ospital si Mama, palagi pa nga din po namin siya ka-video call.
Ul.
Umuwi nga po muna si Papa para pakuha ng kami ng dugo at ihi. Baka po kasi mamaya na dengue din po kami mga beshi.
He.
Buti na nga lang po trangkaso lang. Nasa ospital nga po sila pero isip nga po nila Mama at Papa nandito sa bahay. Buti nga po gumaling kami kaagad.
Hay. Sod.
Sobrang namiss ko nga po talaga kayo mga beshi. Ako ba namiss nyo? Thank you po sa mga nurse ng San Miguel District Hospital, sa mga nag-asikaso po kay Mama.
Tal.
Thank you din po sa mga tita ko na kapatid ni Papa sa pagdala ng mga gamit sa ospital at pagbili ng prutas sa amin.
Tima. Pa.
Thank you din sa paprutas Tita Neng at Tito Munya at sa pagdalaw. Thank you din po kay Lola Sene sa pagpapadala ng pagkain sa ospital.
Ting.
Ngayong araw nga po pala itutuloy yung intrams namin.
Tal.
Dito nga po pala natulog sa amin yung dalawang pinsan ko.
Ko.
Dahil may natid kay mama nila nung madaling araw. Sinuot ko na nga'y bago kong P E uniform.
Malaki.
Malaking size na nga'y kinuha ko dahil masikip na nga yun dati. Dahil nung grade three ko pa nga yun mga beshi.
Si.
Sinuot ko na nga'y I D ko pagkatapos nilipat ko na nga'y petsa ng kalendaryo.
Septem.
September eight nga ngayon birthday nga ni Mama Mary. Happy birthday po Mama Mary. Pagkatapos sinirintas na nga ni Mama yung buhok ko.
Ko.
Namiss nga daw niya ayusin yung buhok ko. Maaga pa nga kaya naman nag-iPad nga muna ako mga beshi.
Nung makagayak na nga si Papa, sabay na nga kami pumasok.
Di na nga ako nagdala ng bag dahil mamaya manonood na nga lang kami. Itong pang training na nga lang po yung dala ko.
Bili kang hot dish.
Bibili nga po sana ako ng hot dish kaya lang champurado, hindi nga po ako kumakain.
Kain.
Kinatanghalian, binili na nga po ako ni Mama ng lunch. Ito nga po yung sinabi ko sa kanya na gusto kong tanghalian.
Ench.
Namiss ko po kasi spam silog sa labas ng school namin.
Min.
Minalat na nga ako bago matapos yung voice over na to. Two days ko nga to bino-voice over.
To.
Ang hirap nga talaga kumita ng pera mga beshi. Hindi din po kasi ganun kadali mag voice over. Hindi nga po ako nakakapag-upload ng vlog everyday dahil di ko nga po talaga kaya.
Da.
Dahil nag-aaral nga din po ako mga beshi. Kinabukasan may pinikap nga sila mama na kama. Hindi ko nga pala na bumili sila mama nito.
Ma.
Dahil mabigat nga, tinulungan nga po si Papa ng mga pinsan niya na magbuhat. Thank you po kay Tito Jomac at Tito Ton. Pre-love nga to pero mukhang bago pa mga beshi.
Bi.
Bagay na bagay nga po dito sa kwarto namin. Habang nasa training nga ako, inayos na nga nila mama at Papa.
Habang.
Para pag uwi ko nga mamaya, surprise mga beshi.
Pa.
Tapos na nga din pong buuin nila mama at papa, kaya naman sinundo na nga po nila ako sa school mga beshi. Di pa nga kami nagmimerienda, kaya naman bumili nga muna kami ng beach balls, fries with drinks.
Di. At saka
Surprise nga. Pumasok ka sa kwarto.
Oh my God! Wow! Baby ko! Dito na ako! Dito na ako! Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!